At eto na naman tayo, mga katormo, may nakita kasi akong panganib na talagang hindi magiging safe ang itlog nyo dito. Kapag pupunta kayo ng West Avenue, lalong-lalo na kung hindi ka pa nakakadaan dito. At eto, sasabihin ko na naman sa inyo, ginawa ko tong video na to para hindi magreklamo, kundi para sa kaligtasan ng mga itlog nyo. Alam niyo naman, ayoko na papahama kayo. Kaya eto, mga katormo, ituturo ko na sa inyo yung unang bubungad sa inyo. Eto, mga katormo, lalong-lalo na kung maliit ang gulong mo, sigurado shoot na shoot ka dito. Kaya no, kapag hindi mo nakita yan, sigurado mauuna ka pa sa motor mo. At medyo umabante tayo dito sa may bandang unahan. At eto naman, kapag ito ang inyong nadaanan, sigurado yung mga natutulog mo mantika sa inyong kalamnan ay magsisilabasan. Oh, pansinin niyo yung takbo ko dito ay madahan. Eh paano kung mabilis pa yan? Kaya di yung itlog mo parang nagja-jack and point na yan. Tapos dito naman, mga katormo, kung napapansin yung kulay white sa gitna ng kalsada, na akala mo'y gagawa ka ng giant lumpiang Shanghai dahil mukha itong rapper. Abay mag-ingat nga pala kayo dyan, mga katormo. Yung ibang ganyan dito sa may bandang unahan, abay malalalim. At sa pagkakatanda ko, dalawa na yung nadisgrasya dito. At dito nga pala nashoot yung huling nadisgrasya. Sa sobrang lakas ng pagkalog niya, yung driver na iwan dito. Tapos yung motor niya umuwi na. Ay hindi pala, gumulong dito banda. Oh, isipin mo ang layo ng tinalsik ng motor niya. Kaya laging payo sa inyo, mga katormo, kapag bago ka lang sa daan, ikaw ay magdahan-dahan. So paano, hanggang dito na lang. Let's go!